And good morning mga bro, mga sis. Ito, magluluto naman ako pansit kaso walang kinchay. Pansit bihon ito na golden bihon. Yan. One fourth lang pang almusal ni Bunso. Tanghali kami ng gising ni Brunyo. Magsusundo pa siya. Alas singko na. Kailangan magsundo ni Brunyo ng ano, kaya yung paghihiwa hindi ko na na-videohan. Yan. Ito ilalaga ko pa yung pitso ng manok. Tapos nitnitin ko na lang yung sabaw, ang pinaka-sabaw niya sa pansit. Tapos carrots, Baguio beans, yan. Tsaka repolyo. Ah, maglalaga muna ako ng initubig para pang ano, initubig at saka i las, ilaswa ko dito sa manok. I-steam ko ba para manitnit ko siya. Hindi ba, initnitin ko na lang. Yan. Good morning sa ating lahat. Yan. Mga bro, mga sis. Ginisa ko na yung sibuyas, bawang at saka atsal. Para sunod naman yung manok na ninitnit ko na yung pitso. Kaya ilalagay ko. Ngayon, haluin naman natin to. Inano ko na yung ninitnit na manok. Yan. Hindi ko na hinahaluan ng atay kasi pag pansit ayaw ni Bunso na may atay. Manok lang talaga na pitso. Yan. Manok o baboy. Wala kaming mahagilap na kinchay. Ewan ko ba't wala. Sabi sa palengke, three days na daw sila walang tinda ng kinchay. Ah. Tapos nito yung mga gulay, titimplahan ko na ng bitsin, asin, at saka chicken cube. Tapos isunod yung repolyo, carrots, Baguio beans. Yan na. Pamintang pinong-pino. Yan na. Ang almusal ni Bunso, partneran na naman niya ito ng pandesal. Natin itong mga repolyo at saka bihon, carrots, Baguio beans. Yan. Mamadali na ako. Parating na sila. Nag-chat na. Nandiyan na daw sa C five.
Yan. Mahirap na ano sa oras. Yan. Yan mga bro, maya-mayang konti. Ilagay ko na to dito. Yan. Luto na yung manok. Templado na to. May bitsin, may asin, may chicken cube, nanor, tapos isang kutsaritang toyo. Yan. Pamintang pinong-pino. Yan. Lalagay ko muna yung pansit bihon. Bro, mga sis, inilagay ko na yung sabaw sa inilaga kong pitso ng manok. Yan na. Isang tasa ito kalahati. Paiga-igahin ko muna bago ko ilagay yung pansit bihon at saka mga gulay. Yan. Simple lang. Basta may makain lang ng almusal si Bunso bago siya matulog. Kasi kailangan may laman ang tiyan. Kasi iinom pa din siya ng mga vitamins. Kasi pangontra yun sa pagod at puyat. Yan. Yung pansit. Ano yan, talagang hindi ko, yung iba kasi pag nagluto ng pansit, binabasa muna, binababad sa tubig. Sa akin hindi, diretso na kasi may pinakasabaw ng manok, yun na ang mag-aano sa kanya. O, ayan na, maluluto na siya. Bago ko ilagay ang gulay. Yan. Pansit bihon. Panibago, pangalawang recipe ko na naman to ng pansit. Yung isa naman, pansit gisado. Saka yung sotanghon. Ito, pansit talaga. Ayan na. Um, parang kulang pa yung sabaw, pero okay lang yan kasi inabsorb pa ng pansit yung sabaw. Yan. Bago ko ilagay ang gulay. Ang gulay madali nang maluto. Yan. Hahaluin ko muna. Baguio beans at saka carrots. Yan, ilagay ko na. Ang hirap ng walang taga-video. Ako kamay ko lang may hawak. Yan. Susunod ko naman tong repolyo. Yan na, ito na, repolyo. Hmm. Oh, bago ko haluin. Yan. Kailangan malutong-lutong muna yung gulay. Half cook lang. O, diba? Solve na.
Ang almusal naming tatlo. May matitira pa tong pang merienda. Yan. Hahaluin ko muna. Haluin ko na yung mga gulay, carrots, Baguio beans, at saka repolyo. O yan na, pansit na. O, madami-dami na. One fourth lang yung pansit bihon na. Golden bihon. Mm. Diba? Kaysa bibili ka, tsaka si Bunso kasi at tsaka si Bruno hindi din yun nakain kahit ako nang binibili. Mas maganda talaga ikaw magluto kasi at least alam mo na malinis ang gawa. Kasi minsan hindi mo masabi yung mga sa karinderya na iba ba. Eh, yung mag-ama, hindi talaga yun nakain ng ano, pag hindi ako magluluto. Kaya obligado ako magluto kahit masama ang pakiramdam pag ano, hindi niya, ano pa sasabihin niyan, ma, kaya mo ba? Kasi siyempre ako, ayaw ko din namang mag-ano, kay pagod na si Bunso sa trabaho. Lalo na pag gustong-gusto niya yung ulam, mga iskabitsi, mga pusit, iskabitsi na lapu-lapo. Ako talaga yan kasi hindi niya gusto yung lasa na luto ni Papa niya. Kaya ako nagluluto. Kaya si tinutulungan na lang ako ni Bruno maghiwa-hiwa pag ganyang masama ang aking ano. Kasi minsan pag napapagod talaga ako, mahirap yung may sakit sa puso. Kasi lagi kang hahapuin pag ano, mag-iisip ka. Kasi minsan hindi mo maiwasan, may mga konting utang-utang sa mga paninda. Eh, sabihan ko ni Bunso, huwag na daw kami <laughs> magtinda. Ay, Diyos ko. Yan. Siya, naibahagi ko na sa inyo ang aking niluto na ito. Simpleng luto lang ng pansit bihon. Yan. Tama lang ang lasa. Shout out po pala sa lahat sa inyo, sa lahat ng aming subscriber, viewer, at mapadaan po sa aming munting channel. Paki-like and share and comment po. Pakipindot po ng notification bell para lagi kayong updated sa aming mga video. God bless po. Miss you. Love you all. Mag-ingat po tayo at may bagyo. Diyos ko, kawawa yung iba nating kababayan. Binabaha. Na, diba? Ang, ang atsal. Hmm. Yan. Kaya mag-ingat po tayo. Bawat alis natin, magdala tayo ng mga payong, sombrero, raincoat, para hindi po tayo maulanan. Sige po, bye-bye. At parating na po sila. Bye. Sila, oh, Bihis na kayo, de. Neng, bihis ka na? Mm, kakain na tayo. Yan, may dala si Bunso na biskwit. Saan nga to galing? Sa work mo, Neng? Kasi, ano ba yun? fourth of July, Independence Day? Independence Day sa U S. Kaya yan ang kanyang bigay sa kanya. Yan, kakain na kami ng almusal bago siya matulog. Ito na, ang kanyang favorite na pandesal at saka pansit bihon. Mm. One fourth lang yan pero marami na. Mm. Ang halo lang yan, manok, wala yung atay. Mm. Kaya sige na. Bye. Kain na kami ng almusal. Sige na, de.